Guys, good evening sa inyong lahat. Ngayon ay magluto po ako ng manok. Yan ang aking manok. Ito po ang aking manok na gin slice na maliit. Atay ng manok, puso ng manok, <laughs> onion, garlic, at sili. Tara guys, mag-start na po tayo luto guys. Ang manok guys ay lagyan ko guys ng black pepper at saka asin. Yan, igisa na natin ang ating onion. Yan, isunod ko na guys ang aking garlic. Oh. Ten, makaon ikaw haten?
Yeah.
Hot?
No.
Tapos isunod na natin ang ating manok na chicken breast. Chicken breast. Yan, tapos ilagay na natin ang ating manok na din, ano guys. Yan. 10. Bango. Sarap. Yan, lagyan natin ng laurel. Dahon ng laurel. Yan, ilagay ko na guys ang ano guys, ang puso ng manok. Yeah. Ang puso ko. Ang sarap ng chicken kilayin natin ito guys. Ito ang the best na luto guys sa chicken breast. Ito ay paborito, paborito ko guys. Hindi ko lang na video guys. Tamad ako mag-video. Ilan ko na tong pangluto guys. Ang sarap. Ang sarap. Sunod, ilagay na natin guys ang ating ano, ang ating atay. Atay ng manok. <laughs> Hindi aking atay, atay ng manok. Oh. Yummy!
Yan, maglagay ako guys ng suka. Lagyan natin ng suka guys. Tapos, patis, patis, patis. Huwag natin haluin kasi may vinegar. Tapos maglagay ako ng water. Lagyan na natin guys ng tubig kasi hindi pa naluto ang ating ano guys. Tikman natin guys ang ating kilayin. <laughs> Ang sarap. Ang sarap. Tingnan natin guys. Ang sarap guys. Ah, the best. Tapos ilagay na natin ang sili natin guys. Yan ang nagpapasarap sa ating kilayin. Oh. Yan na po ang ating chicken kilayin. Ito po ay super sarap guys. Walang diet na naman si Gingging. Yan guys, ito po ay luto na po yan guys, ang ating kilayin. Yan, tara guys, magkain na po tayo kasi mainit-init ang ating kanin. Masarap yan. Bye-bye!